Sayang hindi mo ako sinama. Dahil po nilang nakuha. Alam na alam ni nanay yung timbang ah.
Nakatingin sa akin.
Nakatingin sa'yo. <laughs> Niihaw ko na po itong ating balayawan. At ayan po, nilinisan ko po itong kubo. Mamaya po ay kami po ay kakain dito. Pangit na rin po yung bubong po niya. Ginagawa po ng yung taas po ay kinakaykay po ng manok. Kaya ayan po at nagkakabutas-butas po yung ating bubong. Ayan, nagkabutas-butas na. Kasi po yung mga inahin po na manok ay kinakaykay po yung taas. At siguro ay doon po gusto mangitlog sa taas. Kaya yan, nagkabutas-butas na. Kailangan na siguro palitan yung ano, bubong. Pwede na rin po siguro yero dito. Kasi dito po banda ay malilim naman po ito gawa ng nasisilungan naman po ng kawayan. Kinakaykay ng mga manok. Bali, ang inahin po kasi na manok ni nanay at tatlo at saka isa pong inahin din po ni Tito Ninyo. Siguro magkakasabay-sabay po mangingitlog. Naghahanap po ng iitlogan. Kaya po ay madalas pong makalat po dito sa kubo. Dahil nalalaglagan ng dahon po ng kawayan at saka ito pong ating pinambubong. Masarap po ulit dito kung magtambay. Ayan po at sila Tito Ninyo po at saka si Miko ay nang malayawan. Sayang hindi ako nakasama.
Ha?
Sayang hindi mo ako sinama. Dahil po nilang nakuha. Balayawan, ang lalaki. Kulaan ko yung pinakamaliit.
Hindi ka marunong sumisid? Sama ka?
Ayan po.
May shell.
Meron din po siyang pinaypay.
Shell. Shell yan eh.
Ito ay masarap din pong ihawin lang.
Shell yan eh.
Pero kadalasan lang po namin ginagawa ay sinasabawan po ni Tito Ninyo na style po.
Ma, nakakita akong ano eh.
Lalagyan po ng sampalok.
Sarap yan.
Masarap. Ihawin lang. Walang isda.
Bye-bye mga tayo, mate mo na.
Ito po ay lumalabas po pag ano lang, buwan ng Bear month.
German.
Wow! Shell na naman.
Shell na naman.
Ito ay malaki oh.
Ang lalaki. Mahal po ito sa bayan. Magkano isang piraso nito mo sa bayan? Piraso. Oh, per piraso pag nabibili po ito sa bayan eh. Per piraso.
Anong kilos yan?
Si Manong, aba. Ginagawa ng tukod yun. <laughs> Hirap na hirap mag ano, bit-bit. Laki ah.
Ang laki.
Mas malaki po yan.
5 kilo lang yan.
May...
Ang haba.
Hindi, Nay. Yung ano ay.
May mas malaki pa dyan, di ba?
Yes, banyera na dyan!
Ha?
Ay, blue.
Wow, ang laki.
Ito mo ako.
Hirap na hirap si Manong magdala. Ano, Nay? Anong ilang kilo kaya yan?
Nasa S City.
Tayo.
Sa S? Ba, natimbang na ni Nanay. <laughs> Alam na alam ni Nanay yung timbang ah. Yan na po, ang tinimbang.
Wala.
Ay, wala pa rin. Wala pang 5.
Wala pang 5.
4:30.
Ha?
Ewan kung ano, baka sira na yan ay.
Sira na yung timbangan niyo, pag 4:30 lang yan.
Oo.
Sira.
Sira na nga. <laughs> Bay, kikilo din naman yan doon. Eh, huli ni Manong. Samantalang nung kailan, nabot din ng ano yon?
4.
4:30. Ah, 4. Yung maliit.
Uy!
Yung maliit, 4.
Ilang kilo yung durado ka mo? 2 point?
Antayan po at kami na po ni Tito Ninyo po ang magde-deliver ng tanigue po ni Manong Intoy.
Ito, 9. Na.
Pwede na.
Paboy na ba tayo pamasa? Pamasahe mo.
Kaya ito ko sa tibot mo na lang eh.
Kami po ay.
Wow, ang laki.
Ayan na naman si Kinkin. Kasama na naman si Kinkin.
Nakatingin sa akin.
Na?
Nakatingin sa akin.
Nakatingin sa'yo. <laughs> Ayusin mo yung tanggalin mo na yung ano. Yan. Nakatingin sa'yo yung fish.
Opo. Nakatingin sa akin, no?
<laughs> Hawakan mo daw siya para hindi siya mahulog.
Si Manong na lang.
Si Manong, hindi naman siya sasama. Sama ka ba, Manong?
Hindi.
Tayo lang mag, ano.
Hawak.
Hindi siya kasama.
Apakan mo na lang ako.
Ay, wag, hindi. Wag mo yayapakan yan, mahal.
Bakit?
Bawal. Madurog-durog, maano yan, masira yung isda. Dito na po kami. Wala na nga i-deliver. Nililinisan na yung mga ano.
Sa January na siguro yung mga pusit. <laughs> Sa January na siguro.
Oh, 4.7.
4.7.
Ay.
Laking isda.
Ano yan?
Ano yun?
Barakuda siguro yan?
PP.
Bacalao.
Bacalao.
Marker. Ay, bacalao?
Laki.
Ito malaki.
Lagi nakakahuli dito sa inyo. Ano sinasadya siguro nila?
Oo. Sinasadya nila?
Laki ng isda.
Ano yung nakapundo sarado?
Plong-plong siya yan. Yung nag-ilaw-ilaw.
Nakaano ito? Parang naghihintay ka ng ano? Pusit.
Ah, pamain nila, pusit din.
Oo.
Ano yung pamain nila yan?
Pusit din.
Pusit din yan?
Malalim.
Oo, ang lalim.
Yung ano, malalim, mga 80, ganyan, 90.
Mga 100 din ba?
Doon din sa pinagawa ng pusit.
Ito po yung kita po ni Manong Intoy sa isang tanigi.
Yan, yan. Yan yung mura.
1,035.
Para magsuyod ka to.
4.5. Tayo na, nandito po kami sa palayan. At papunta po kami dun sa kasuyan. At gawa ng kuha po kami ng talbos po ng kasoy. Yan po kasama ko si Ken Ken, Mika, tsaka si Miko, tsaka si Papa. Buti po ngayon ay wala na pong palay.
Uy, tai.
Wala nang...
Baba ko yan.
Hindi po.
Tignan mo yung daanan mo.
Opo. Suot mo yung Batman mo.
Lang.
Ayan po si Batman. Patingin na. Batman Ken Ken.
Ah? Naunas na sila sa atin.
Opo.
Bilisan na natin. Oo po. Ma, tignan mo yung daanan mo ha.
Opo. Ken Ken, alalang alala po sa aking dadaanan. Meron po mga ipot po ng <laughs> baka. Na-harvest na po yung lahat po ng palay dito.
Ay, ilokita ito sila.
Lakas po ng agos po ng tubig. Galing po yan sa ano, bundok. Lakas ng tubig. Ang dami na pong nakawalang baka. At wala na pong mga palay. Kaya yung pinapakawala na po nila. Pabalik na uli kami. At wala po kaming nakuhang talbos ng kasoy.
Ako hindi Ma, buti hindi ako initan.
Ha?
Buti hindi ako naiinit.
Hindi ka nainitan? Ay, Batman ka eh. May kapangyarihan si Batman eh. Pwede po ba kasi yun sa pang high, high blood. Yung kanang kasoy. Kaya po kami naghanap. Marami pong puno ng kasoy kaso mga tuyo na yung mga dahon. Daanan po namin dito yung papayang nilang tanim. Meron din pong gabi. Ang papaya po ay sobrang ano, baba pero ang lalaki po ng bunga.
Ano yan? Ah, wala na dito.
Niihaw ko na po itong ating balayawan. Kailangan po ang pag-iihaw po ng balayawan ay yung nakatihaya po. Hanggang pong ano na siya, hanggang matuyuan na. Ito po ay hinugasan din po namin ng tubig tabang para po mawala po yung alat niya. Para mapalitan po ng tabang po yung andun po sa loob niya na ano, tubig. Ito naman po yung aming isda na iniwan po kahapon na yung bonito. Kaysa naman po ibenta po namin ay ulamin na lang po namin. Sinabay ko na rin po itong pamaypay. <laughs> Baka po ito ay mayroong perlas. Ito po ay masarap din pong isawsaw po sa ano, kalamansi, tuyo, kalamansi. At ayan po, at nakulo na po yung ating balayawan. Ayan po. Ayan po ay dapat paiigahin muna para sure na luto na po yung laman. Puro inihaw po muna tayo. Iwas po muna tayo sa mantika at gawa po ng si Tito ninyo po ay high blood na. Kaya po kami kanina po ay naghanap po ng talbos po ng kasoy at gawa na po ng masarap din po yan i-partner dito. At mainam din po yun sa may high blood. Pwede na po ito. Kaya pag wala na po siyang tubig sa loob, nakulo-kulo pa at mainit pa po yung shell. Bumuka na rin po itong ating pamaypay. Tingnan natin baka mayroong perlas. <laughs> Ay, may perlas.
Bakit parang ito isa parang walang laman?
Meron. Ano na siya ata?
Luto na ba talaga?
Ewan ko. Eh, parang wala siyang malaman mo.
Hmm?
Parang walang laman. Diyan po ay minamartilyo na po ni Miko yung mga naluto na. Kailangan pong martilyuhin niya gawa ng sobrang tibay po ng shell niya.
Tinidor mo.
At meron din po palang isang maliit na pamaypay dito.
Kasi parang pamaypay.
<laughs> Magkaiba siya, no?
Pero magkaiba ito. Magkaiba yan tsaka ito. Ito hindi lumalaki ng katulad nito. Ito lumalaki pa ito. Yung balos parang pinggan.
Yan. Bumuka na rin po itong isang ano, pamaypay natin.
Akin yan.
Ayan po, binalik po itong isa at gawa po ng medyo maano pa, dumidikit pa sa shell. Hindi pa po kami ano, kakain at gawa po ng nag-iihaw pa. Ito pong ating ano, pamaypay ay luto na. Ito po ay nilagyan pa ng kalamansi, sawsaw sa toyo.
Sarap.
Ayan po aking na pong titikman.
Sarap.
Sarap, sarap no?
At tamang-tama sa ano, kalamansi at saka toyo.
Sabi ko sa'yo eh.
Ito po yung isang taklob, isa pong pamaypay.
Ano mag-apla? Ano mag-apla?
Yung mas malaki, magpapak.
Magpapak? Ay, ay!
Wow, sarap. At ito na po yung ating balayawan. Hindi pa po tapos yung iba. Ate pa pong iniihaw yung iba. Napaparama yung kain natin ito mamaya. Ayan po, sinabay ko na rin po itong ating isdang bonito. Ito na rin po itong ating inihaw. Unti-unti na. Dahil uminom pa na pa uli si Manong at saka si
Hey, hey, hey!
Masarap yan eh.
Tito ninyo. Ito naman po yung ating balayawan.
Yan.
Yan po ay hiniwa-hiwa ko na din.
Sarap na.
At saka ito mayroon po tayong kamatis.
At sibuyas.
Tsaka sausawan toyo. Wow. Ang tawag po nito sa Bisaya po na dito po sa Zambales ay balayawan.
Ma. Maibuhos ko na ito.
Sa Bisaya naman po ay saang.
Ma.
Kain po tayo.
Mainit pa yung kanin mo?
Sayang sana yung ano, yung talbos ng kasoy. Oo nga.
Nalali, binawasan ko konti.
Masarap talaga yun sa inihaw.
Bakit wala?
Wala?
Wala na.
Mainit. Mainit pala.
Siyempre, bagong hangon.
Bagong hango. <laughs>
Kami, meron na. Kasi Ken,
Kaya gusto mong balayawan?
Tayo. Aayaw.
ayaw niya ganyan.
Pag malaki na ako,
Pag natuloy yung ano namin sa Jamboree, Butulan, 2 linggo pa naman.
pag malaki na ako, pag malaki, wait lang ma, wait lang.
Yung,
Pag malaki na ako, kumakain na ako noon.
Parang Jamboree.
Opo.
Pag malaki na ako.
Eh, pa-foreigner.
Maliit pa ako kasi bata pa ako.
Foreigner? Ang bago naman ko.
ha?
Basta dami naman yung kain.
Foreigner. May mga kubo-kubo yung ano, dapat talaga Santa Cruz hanggang ano yan, may mga kubo-kubo.
Hmm.
Kung ano ang ibibenta nila.
Ah, bibilhin mo.
Hindi ah, yung mga foreigner ah.
Akala ko bibilhin mo. <laughs>
Gustong gusto ni Milot.
Hmm? Na?
Yung damo sa dagat.
Ay, balulang.
Ano lang.
Balulang. Ano, bear din ba yan?
December yun.
Pag panahon na ng bunga ng mangga,
Alam mo yung piranha fish?
ano, huli na mga February na yun.
Ate Mika, alam mo yung piranha fish?
Bakit?
Nananagat na isda.
Hmm.
Piranha fish.
Piranha.
Buti, buti nga. Hindi ka nakita nung naligo ka sa dagat eh.
Opo.
Piranha.
Kaya huwag ka maligo lagi sa dagat.
Buti hindi ako nakita.
Buti hindi ka niya nakita.
Opo.
Sa mababaw lang. Pero pag sa malalim, talagang kakagatin ka.
Ako, naliligo lang ako sa mababaw. Hindi ako naliligo sa malalim.
At saka dapat hindi araw-araw.
Sunod mo ang sama mo ako ha.
Mag sisid?
Malayawan. Hindi doon ako sa bangka ah.
Kala ko magsisid.
La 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 la. Ah, ayoko nito oh.
Balat? Lagyan mo dyan sa tabi kaya bigyan natin sa aso.
Opo.
Ano?
Mahal yung isang piraso niya na mga palengke.
Huwag mo tawagin.
Balayawan.
Hmm?
Mahal.
5 piso yata isa.
Yung 10 nga yun sa bayan.
Baka 10 na yun. Baka hindi mo na mabili ng per ano yan. Piraso.
Per kilo na nga lang po.
Per kilo na. <laughs>
Pati ba kayo kasama?
La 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 la.
Kung nanghinayang ka. At na nanghinayang ka sa pinambili mo, pwede mo naman kayo, pati bahay.
Hmm?
Paano?
<laughs>
<laughs> Sabi siya, oo daw.
Di kinakain ng bahay eh.
Kung gusto mo lang.
Ken, kain ka ng kain.
Opo, hindi talaga kinakain ng bahay. Hindi yung joke-joke lang sa tito mo.
May kumakagat kasi.
Labulate. May kumakagat.
Kami langgam.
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 Daming kumakagat.
<laughs>
Nagdadahilan ka lang.
Gusto na naman magpaano ng ano yan.
Gusto mo na mag-excuse.
Papasok ka naman sa Lunes.
Ah,
Opo.
Anong program yung kanina o kahapon yun?
Hapon family day.
Family day.
hapon.
Ang daming ano.
Sa Piliday.
Bakit man pumunta ka?
Hindi.
Hindi ako punta.
Paano siya makapunta? Nag-abang siya sa akin sa, ano, sumalubong siya sa akin.
Dagat.
Yun nga, yun yung makita ko pagdating ko ay naliligo siya sa dagat.
<laughs> Mukhang maubos yata natin yung buong isda ah.
Mas maganda kung maubos yan.
<laughs>
Kasi hindi maubos. Kasi bukas yan, hindi na masarap yan.
Hindi ko ito
Pag lumamig na.
Halo sa ala pa eh. Halo.
yung ano kanin.
Bilisan mo dyan, maiiwan ka lang dito sa labas.
Ma, hindi ko maubos to.
Di ba yung mahuli yun ang magliligpit?
Mm.
Mahuli yung kumain, magliligpit ha?
Ay, ayoko, bata pa ako, hindi pa ako marunong.
<laughs> Kasi yung usapan, basta mahuli yung kumain, magligpit.
Pag nahuli.
Ayoko maglipit.
Ha? Yun ang ano natin dito eh. Rules natin dito eh.
Baby, bata ka pa na ko.
Di ako kasali doon.
Hindi ah, hindi pwede sa doon.
Ako kasali sa ano? Sa limpitan.
Bakit?
Ayoko kasing karerahan eh. Ayoko
Hindi naman tayo nagkakarerahan.
Hindi man tayo nagkakarerahan. Ang ibig ko sabihin lang, ang hindi nakaubos ng pagkain, yun ang magliligpit.
What?
Ang ulam ni nanay no?
Yung ginasang niya kanyang bonito.
Ma.
Bonito din siyempre.